I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Bagong update patungkol sa ating Donny Pangilinan. Alam naman natin na ito nga ang pinale ng PGT Season 7 ay nalaman nga natin kung gaano nga talaga kagaling ang naging grand winner dito. At sobrang saya nga rin at thankful ng ating Donny Pangilinan sa lahat nga ng mga bula na sumuporta sa kanya. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil alam naman natin na ito nga ang ating Donny ay pumunta nga sa after party. At narito nga guys ang kaganapan na kung saan ay hindi nga raw talaga nagpatalo ito ang ating Donny Pangilinan. At kinanta niya nga dyan guys ang You'll Be Safe Here with Robbie at PGT 7 After Party. At talagang pinost nga ito sa social media. At talagang alam naman natin na itong You'll Be Safe Here ay theme song nga ng kanilang teleserye ng ating Belle Mariano na Can't Buy Me Love. Kaya naman talagang umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon pa nga guys dito, may lumabas naman na from the prod. So posting this na din, kayo na bahala sino may tamang key. Basta anthem ni Donny to, kaya siya ang tama for me. #DonnyPangilinan. Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.